So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, bibisita tayo sa isa nating katropa. Um, Pigrolac daw yung gamit niya. Tingnan natin, three months and eight days na pag-aalaga ng baboy. Gaano ba ito kalaki, gaano kabigat, at paano nila inaalagaan. So three months, eight days, pwede na, pangbenta na. So tara, silipin natin. Tingnan kung okay ba, ayos na ayos ba. Kayo na guys yung humusga. Ayun, tara, let's go. Okay lang.
Ah.
At ako i-edit na lang namin. Sige bro, okay lang. Okay lang pasiritan mo bro. Okay lang. Diretso.
Diretso mo lang ka?
Diretso lang. Normal lang. Sige, sige bro, dito, dito, dito ka na. Ipakita, itutukan natin yung ano, yung mga magaganda. So, eto guys, ano, uh, two, four, six, eight,
Nine.
nine. Eto, mga magaganda na nga yung laki ng ano, ng baboy. At talaga naman ano, super, panigurado, mga mabibigat na talaga tong ano, tong mga baboy na to. Eto boss, ilang buwan inalagaan to?
Ah, three months siya nung twenty-eight sa akin.
three, three months ng twenty-eight.
Ah.
So halos mga eight days pa lang ano, three months and eight days.
Ah, eighteen.
So grabe, ganito na kalalaki oh. Itutok mo daw bro para at least makita ng ano, audience natin. Ang gaganda oh. So eto guys, ang ginamit dito boss na pakain, Pigrolac ano.
Figure lang.
Sa Pigrolac talaga, talagang ganito yung mga galawan ng pormahan ng Pigrolac na mga ano, na mga baboy. So eto, three months and eight days. Magandang maganda na. Talagang sulit na sulit na. Ibig sabihin boss, pangbenta na talaga to ano. Waiting for ano na lang.
Honestly, um, waiting na lang siya.
Oo.
Pwede naman isagad ng four months kung gusto natin tumimbang na mahigit isang daan.
Oo. Oo.
So, pero ito, uh, ideally, mga eighty na.
Ayos na. Eto nga oh, talagang ano.
Uh, eighteen up yung mga itsura nila.
Oo.
Pero kung isasagad mo ng apat na buwan, uh, mga hundred plus kilos.
Ito, ipakita mo boss. Ang ganda oh. Opo. Talagang, oh, mga talagang totodo pa yung paglaki ng mga yan.
May ilang heads na dyan na papasok ng mga ninety.
Oo. Opo.
Oh.
Talagang, ito nga, mga malalaki na talagang lubong-lubong na yung ano, yung mga baboy.
Oh.
So, kapag nag-aalaga talaga ng baboy, basta tama yung pakain at saka yung, yung kung kaya mong i-unlimited kapag mataas yung price, pwedeng pwede po ano.
Oh. Oh. Actually, pag, pagka nag-edad ng ano, dalawang buwan yung baboy, nalilimit din naman nila yung pagkain nila eh.
Opo. Yung sila na mismo yung kumokontrol.
Sila na mismo umaayaw eh.
Yung,
Kumbaga, kahit sabihin mo na i-unli mo, sila na umaayaw.
oo.
Katulad nito, oh, normal ganito, dapat ang pakain nila ay mga two point two to two point five.
Pag busog na, opo, opo,
Pero yung dalawang kilo sa kanila, ah, uh, sagad na sa kanila.
sagad na. Oo. Tapos kung kailan sila magutom, pa ano-ano na lang.
So, oo, kung sila sila magutom, mayroon silang pakain.
Ayan, oh.
Kaya sila mismo naglilimit din eh.
Opo.
Kumbaga, kahit anong sabihin mo kung palakasan, kumakain lang ng todo malakas ang baboy pagka nabibitin mo sa pagkain.
Hmm. Sa pagkain.
Oo.
Talagang, pero kung normal naman na talagang ano, dire-diretso lang po sila na.
Nabibitin. Normal, nakain na, oo. Dire-diretso.
Tapos yun guys, yung doon nga sa dulo, ang gaganda pa rin ng mga alagang baboy, mga malalaki na rin.
Oo.
So yung nasa dulo boss, mga isang buwan pa yun ano.
Oh, next month po yan.
Ayun.
Ah, around sixty na ho yung timbang niya.
Talagang maganda na.
Oo.
Ito naman boss, dalawang beses o tatlong beses kayong nagpapakain?
Tatlong beses, umaga, tanghali, hapon.
Tatlong beses. Tanghali, hapon. Yun talaga, kapag grower talaga na pangbenta, mas maganda yung tatlong beses, ano?
Ito, nag, uh, yung twenty to twenty-four kilos a day sa kanilang tiyan, pasok yun.
Opo. Dire-diretso.
Dire-diretso.
Maganda. Ayun. Oh, pati short ni boss, ina. <laughs> Talaga naman.
Uh,
Ayun. Ang gaganda boss ng ano, ng katawan, oh.
uh.
Talagang bilog na bilog, ano.
Actually, actually, hindi sila magandang lahi masyado.
Oo.
Uh, nadala lang sa pagkain.
Oo.
Yeah.
Kumbaga yun na yung pinaka-bawi, ano.
Oo, kung titignan mo ang kanilang lahi, uh, ano na sila, uh, hindi talaga yung tamang patabain.
Opo. Oo. Oo.
Kaya lang, siyempre, yung pakain naman kasi malaking factor.
Oo. Kumbaga ito parang yung chopsuey ba yung tinatawag nila?
Oo. Ah, oo, parang gano'n na siya.
Ito yung yung chopsuey, yung mix ng iba't ibang lahi na tapos minix pa sa iba.
Oo. Lahi, oo. Oo.
Kumbaga mix na ng nagdoble-doble na yung pagmi-mix. Ayan.
Nung makita ko yung kanilang itsura ng mga big pa sila, ah, sabi ko, diskarte nito sa pagkain na.
Opo. Oo.
Oo, kasi, oo, pinaka-last recourse nila gawa ng hindi magandang klase ng lahi.
Kumbaga yun na yung pinaka ano ano. Opo. Opo.
Kaya ngayon ang ating isa sa mga future plan na kumuha ng magandang lahi, uh, ng mga G P, kumuha tayo ng isa, dalawang G P muna, tapos produce tayo ng mga P S para magawa natin ng magawa natin yung gusto natin gawin na F one sa kanila.
Opo. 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 Hmm. Oo. Opo. Sabagay sa ngayon, ang presyuhan ng baboy, mga one eighty, one ninety, ano. Maganda na yung ano.
one eighty-five daw ngayon eh.
O one eighty-five, ayan.
Oo.
So, ayos na ayos yun. Talagang ano, kahit na gumastos ka ng mataas sa feeds, talagang mababawi mo. So, eto, sobrang gaganda. Ngayon kasi, hindi ko masyadong kumakain sa bahay.
Ah,
Sa, dito na sa ano, sa mga rento kasi siyempre, konti-konti na lang na ano, kain. Magaganda na.
ah.
So ayun guys, nabisita natin yung uh, <clears throat> munting babuyan. Uh, napakaganda guys ng mga alagang baboy, tamang-tama na na pangbenta. So yung ganong weight guys, so halos taga-average na yun ng more than eighty kilos. Yung iba doon pumapasok na ng ninety kilos o baka yung iba mag one hundred kilos pa. Ang sabi sa atin guys ng may-ari is usually talagang hindi binibitin sa pagkain yung mga yung mga baboy na yon, at siyempre sagana sila sa pagkain. Ang ginagamit nga pala nila guys na feeds, Pigrolac. Uh, nakita natin maganda guys yung resulta sa katawan ng alagang baboy. At okay na okay rin naman na gumastos sila sa pagkain sa baboy. Lalo na sa panahon ngayon na ang presyuhan guys ng baboy dito sa aming lugar, sabi nga niya one eighty-five na yung usapan nila. Pero dito talaga yung mga normal na mga backyard is naglalaro lang sa one seventy-five, one eighty. Yung ganong presyuhan guys, sa one eighty hindi ka natalo doon. Kahit na palamunin mo, pakainin mo ng todo yung baboy, ayos na ayos. At nakita naman natin guys yung resulta, talagang kitang-kita guys sa katawan ng baboy. Kung ikaw magbababoy, tapos gumastos ka ng gusto sa pakain sa baboy, bumili ka ng feeds na mahal, pero kapag ganun yung mga katawan ng baboy, nakikita mo yung resulta ng gastos mo, ng pinaghirapan mo, ayos na ayos guys, sulit na sulit. Talagang uh, sa tingin natin guys, kahit naman gumastos ka ng one K to two thousand per sako guys ng uh, feeds, eh bawing-bawi mo naman sa presyo nga na one eighty, one eighty-five. Talagang panalong-panalo ka na dyan. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung